Good afternoon mga ka-French fries. Nagbabalik na naman tayo, si Mr. French Fries at Rapper Vlog. So, andito tayo ngayon sa Liga. Dito tayo pumipwesto kapag hapon. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ayan yung court. Marami naglalaro dito, yung mga iba-iba, mga taga-Lias. So, nagsalang tayo. First salang natin ng French fries ngayong araw, no? Ngayong hapon pala. Hapon na pala ngayon. Sorry. Ayan, at first salang na natin. So, yung apoy natin, kung makikita nyo, ayan, katamtaman lang siya mga ka-French fries kasi pagka yung medyo mapula siya, masusunog yung ilalim ng kawali nyo. Kumbaga, ayan, hanggang dyan, nakikita nyo, di ba may mga puti-puti pa. Kaya sa ilalim lang yung sunog niya. Pero ito, pag yung pula yung apoy niya, masusunog yung kawali, papangit, so iitim. Hirap maglinis pagka ganun. Kaya in-adjust ko na lang. Sa mga gusto rin magnegosyo ng ganito, ititimpla nyo yung, ito, ititimpla nyo yan para yung apoy, ayan, magkulay blue, hindi siya kulay parang pula na malakas. Tipid pa siya sa gas, kumbaga sa ano. Ayan, oh. Ganyan, mga ka-French fries. Ibig sabihin, sakto lang yung apoy, mas ma-possible na mas makakatipid kayo sa gas. Hindi yung kagaya nung kasi malakas, kaya in-adjust ko na yung timpla. Tinimpla ko lang. Ito yung timpla niya, yung bilog. Ayan, bawat ano yan. Mababago yan, magiging kulay asul siya. So, first salang pa lang natin mga tol, wala pang ganong tao eh. So yan, medyo ano na mga ka-French fries, yung ating French fries is medyo malapit na siyang ma-toasted. Iba kasi gusto nila toasted, ayaw nila nung malambot guys, kaya ano, ayan, hanguin na natin. Kasi okay na siya, goods na siya. Medyo toasted na siya, tsaka panalo siya. Hinango na natin. Tsaka ito, mas malasa to eh, kasi ito yung premium eh, yung orange. Alam din ng mga tropa natin dyan sa ano, sa liga sa kabila, sa court, kung gaano kalasa tong French fries natin ngayon, mga ka-French fries.
Ayan. So, tapos na siya. May salang. Kasi ito malasa to mga tol, kahit wala siyang ano, yung kasi nilalagyan ko pa yan ng ano eh. Yung iba kasi gusto nila, ito, nilalagay natin oh. Gusto nila may cheese. Ito yung cheese flavor. Tapos barbecue. Tapos meron din tayong ano, ito yung iodize. Kasi ayaw nung ibang customer, ayaw nung ano, ayaw ng ganito, yung may flavor na cheese tsaka barbecue. Gusto nila salt lang, ayan, ganyan. Kaya ito iodize yung nilagay natin. Ayan, sa mga cup naman, ito sa cup 60. Ito 40, yung ganitong balot guys. Ito 20 pesos, ayan. Yung ganyang balot. Pero kung gusto naman nila ng ano, yung iba kasi wala pa kasi ako yung pang malakihan na cup eh, mga cup french fries eh, yung pang ano siya, family size. So ayan, tikman na natin. Bueno na natin mga tol. Panalo mga tol. Alam ng mga taga ano, taga Santo Niño dun sa court na yung french fries na to malasa. Kaya pagdatlapag pa rin natin dun ano eh, dinudumog na tayo mga tol eh. Yan, so wala pa kasi. Medyo madalang pa lang. Ito naman yung mga tol, ginamitan ko lang siya ng ano. Pagka syempre maliwanag pa ngayon, ginamitan ko siya ng ganito, yung ilaw na parang LED. Di battery siya. Eh maliwanag pa naman, kaya hindi ko pa siya, pasensya na kung medyo bumabagsak. Medyo mahina lang yung welding ng ano eh. Pero ito yung battery natin. Pagka madilim na, i-ano natin siya. I-on natin. Pero sa ngayon, syempre hindi pa natin na-open dahil nga ano pa, maliwanag pa siya. Kaya di pa natin bubuksan. Kaya kakasalang pa lang natin yung mga customer nagdadatingan ng iba. Hello ma'am, ano hanap? <laughs> Don't be shy. <laughs>